Magandang umaga po at buksan po natin ang ating Biblia sa Mateo Kabanatang 4, talatang 1 hanggang 4. Sabi po rito, pagkatapos nito, dinala ng banal na Espiritu si Jesus sa ilang upang tuksuhin ng dyablo. Doon ay nag-ayuno si Jesus ng 40 araw at 40 gabi, kaya nagutom siya. Dumating ang manunukso at sinabi sa kanya, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito." Pero sumagot si Jesus, sinasabi sa kasulatan, hindi lang sa pagkain nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos. So ang sinasabi ng iba, kapag ikaw ay nagkakaroon ng problema o tayo nagkakaroon ng problema, kinakailangan magbasa ng Biblia at mawawala ang problema. Hindi po, hindi yun totoo. Ang sinasabi dito ay pagkatiwalaan kung ano sinasabi ng Biblia na nabasa na niya. Katulad nito, ito po ay nasa Deuteronomy chapter 8 verse 3, yung kinote ng Panginoon na nasusulat na nagutom ang mga Israelita, pero ang nagbigay ng pagkain yung Amang sa langit, hindi si Moises, kundi yung mana na ibinigay ng Diyos. Kaya ganoon din sa atin mga kapatid, magbasa tayo ng Biblia at pagkatiwalaan natin. Hindi yung pag may problema saka lang magbabasa ng Biblia. Eh, mahirap po, mahirap yun. Maganda yun, kaya nga sabi mo, huwag mong kaliligtaan basahin ang aklat na to, kundi pagbulay-bulayan mo araw at gabi. Sapagkat doon nagkakaroon ng kapangyarihan, doon nagkakaroon ng himala. Yung mga ganyang bagay na pinag-aaralan, na pinagkakatiwalaan. Pagpapalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.